So ayun guys, ilibre ko na naman sila sa Starbucks, no? Ayan, no? Uh, Starbucks. Starbucks guys, seryoso. So ayan, tara na. Ako nang bahala.
Yo, what's up? It's me again, Royce the Vlogger in South Korea. For today's video, magkakaroon tayo ng Seoul Tour!
Intro ko yun ah. Anong ginawa mo dyan sa video ko?
Uy, ikaw yun?
Akin yun ah. Yes! Yo, what's up?
Ikaw yun?
It's me again, Royce the Vlogger in South Korea! So ayun nga guys, no? What's up? Magandang umaga sa inyo. Ah, anong oras na ba? Alas diyes na, no? Hi everyone! Uh, follow nyo si Randy Vibes kasi marami kayong matututunan dito. Hindi lang pampamilya, pang sports pa! Yes! And ito si Lapos, Joey, and then si Odi. What's up?
What's up? What's up, people?
Yeah, yan. Yan, si Randy Vibes. Ay, si Randy Vibes. Si Repax pala. <laughs> Yan.
Uy, nagpapatawa. Mangangangkal kami ng basurahan.
Kumakain ka ba ng basura, boss?
Hindi. Pero, pero kinakain ako minsan ng basura.
Yes. So, ano ba?
Parang hindi naman basura to, Royce.
Hindi naman basura, semento yan eh.
Pero ta may drinks pa rito, Royce. Baka gusto mo. May drinks pa rito.
Gago, baka dyan na tayo.
Mm.
Baka dyan na tayo mamaya. Ah, ininom nga!
Eh, joke lang.
<laughs> Yes.
Ininom mo?
Oh, ininom niya.
Eh, gusto mo rin?
Ito si Vincent in South Korea. Sir, ba't ah, hindi ka nagko-content? Parang naninibago ako sa'yo. Dati content creator kang malupit eh. Isa to sa pinaka pinaka malupit na content creator dito sa South Korea, guys. Napakagaling na itong mag-execute ng mga vlog, ng mga moment, mga transition. Isa to sa mga tinitingalang vlogger dito sa South Korea. <laughs> Ayan. Eh, kasi Zepax, ano masasabi mo?
Hey, what's... Sampo.
Hindi, hindi. Mag-intro ka muna. Intro, intro.
<laughs> Kamusta kayo mga Repax?
Kamusta ka kayo?
This is Repax T V and this is Royce the Vlogger in South Korea.
Yes, yan. Guys, follow niyo yung mga kagrupo ko ha. Repax T V, and then Vincent in South Korea, Boss Joey, and then uh, Park Soju, and then Sir Ra Randy. Yan. Sir, uh, bago ko nga pala simulan tong vlog na to, no, gusto ko lang ipakilala sa inyo si Sir Randy Vibes, no. Bata pa lang kasi ako, idol ko na to. Bali, sperm cell pa lang ako nakikilala ko. Sperm cell.
Ako pinaplano pa lang, kilala ko na si Royce the Black.
Yes, sperm cell pa lang ako guys. Si Milia pa lang. Kilala ko na yan, si Sir Randy. So, talagang thankful ako kasi nakilala ko to.
Oh.
Kanina nga kumakain ako ng tinapay niya, parang gusto kong maluha, maluha-luha talaga eh.
Paano yung thankful?
Thankful. Thankful.
Na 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 na.
Yan, yan, yan. Si Bicolano in Korea, yan.
Yo, what's up, eh? Marhay na aga sa Indoga, boss. Bicolano sa Korea right here!
Yes! Thank you, thank you. So, si Mela in Korea. Mamaya na mag-picture Mela. Ay, ito si Mela in Korea.
Hello po.
So, ang anong tawag mo sa mga followers mo?
Magandang umaga po. Hello mga ka-betches.
Mga ka-B T S yan.
Charis lang. Wala pa po.
At kung sa TikTok kilala nyo naman, O D. O D.
Lang, Odi lang malakas.
O D lang. O D lang. Ah, yun. Yun talaga yun. O D lang sa kalam. Ayan, guys.
Odi lang malakas.
Yan. Siyempre, hindi natin ipapahuli ang ating Lits in Korea.
Ng Korea, basta ako lang, kakaltag lang.
Yan. Yeah, ba, ba, ba. Yun. So ayun guys, na nakita niyo yung mga ka-team ko. Guys, follow niyo yung mga ka-team ko. Hindi lang ako, supportahan din natin yung mga kagrupo ko. Ang team namin dito sa South Korea. So yun lang, peace out. Maghahanap muna kami ng kakainan. I love you all. Peace! Sir, excuse me po. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me, sir. Aray ko. Grabe talaga yung mga tao rito sa South Korea, guys. Nananakit, no? Nakita nyo naman, di ba? Sino, oh, sinipa ako. Tingnan nyo. Grabe kayo. Grabe kayo. Hindi ko naman, hindi ko naman kayo na ano. Ba't kayo na nang ano? Tingnan nyo, guys, no? Ganito kahirap maging vlogger dito sa South Korea. Di ba? Tinadyakan tayo, sinipa tayo. Alam mo, post talagang sobrang saya ko kasi nagsama-sama talaga tayo. Hindi, seryoso na to. Masaya talaga ako. Nakikita ko yung ano, nakikita ko yung saya natin na magkakasama tayo. Ikaw ba, masaya ka?
So, oh, sobra, sobrang saya. Tingnan mo yung pamilya na buo natin dito dahil sa cross, no?
Hmm.
Ah, napakasaya. Yung tipong kahit late ka dumating, tapos inaabangan ka nila, feeling V I P ka.
Diba? Hindi mo naman ako pinariringgan na late ako.
Uy! Date tayong dalawa.
Pero masaya ako, masaya, no? Hindi lang, hindi lang, hindi lang grupo yung nabubuo natin, kundi magagandang samahan, magandang alaala dito sa South Korea, no?
Masaya ang pakiramdam. Yung moment na hinihintay ka nila tapos bigla ka nilang yayakapin dahil miss na miss ka nila.
Yes, papalakpakan ka pa. Sa mga katulad naming small content creator, sumama kayo sa amin. Huwag niyo, huwag kayo mag-isip ng ano. Huwag kang mag-isip ng ano pa man.
Pero kailangan natin mag, ano, mag pumasok.
Mag, mag, pumasok na. O, so nga pala malilate na kami, guys. <laughs> Ayun guys, no, marami tayong Pilipinong kasama ngayon pero hindi ko sila papansinin. Ayoko silang pansinin, guys, kasi hindi kami close sa mga Pinoy. Alis dyan, sir. Nagbablog. Nagbablog ako, sir, eh.
Kasali yan sa vlog mo?
Yes.
Kahit masama yung ugali mo tingnan dyan.
Hindi, mabait ako. Nasa camera eh. Pagka may kaharap na camera, mabait ako.
Sama na ugali yan.
Naka-video. Aray ko. Grabe, grabe guys, yung mga Pilipino talaga, guys. Grabe, nakita nyo naman. Bihirang-bihira lang kami magkita-kita. Pinalo ako. Guys, sir, pinalo ako ng mga Pilipino dumadaan. Dinibdiban nila ako.
Gusto mo sakaling pa.
Grabe talaga yung mga Pilipino dito sa Korea, guys. Hindi ko ina-expect na ganun sila kasakit. So ayun guys, nandito na tayo sa Subway. Papasok na tayo, ano? Ano, ano, ano? Puro na lang pa picture eh. Nakakapagod na eh. Alam naman kasing nagbablog ako eh. Eh, bahala ka dyan. Bahala kayo dyan. Nag, nag, nagbibideo ako, pa-picture kayo ng pa-picture eh. Aray ko. <laughs> So ayun guys, nagkamali po kami ng sakayan. Hindi, hindi, hindi. Tara, basta mo. Hindi, hindi, abot yan. Abot yan, abot yan. Ayun guys, nahabol namin yung subway. No, ganito mga vlogger, dapat konting problema, binablog mo.
Tara. Ganito maging vlogger. Konting issue dapat ibablog mo. So ayun guys, no. So ayun guys, may huli na kami. Ah, bilisan nyo, bilisan nyo. Di ba? Makasabit pa tayo. Oh, grabe. Ayan. So ayun, what's up guys? Kumain muna kami. Na Tom Goods na ang mga vlogger. So pakita natin yung Philippine food dito. Ayan, oh. Ito oh. Ano nga to? Shanghai. Ay, hindi Shanghai. <laughs> Turon. Ayan.
Di ba yan ang Team Turon?
Kim Turon. In Korea, Kim Turon. Ayan oh. May ampalaya, may pansit, bihon, may barbecue. Ito ang gusto ko. Tagal-tagal na rin akong dinakain ng gulay eh. Yes. So, yung mga ano, yung mga bagong E P S dito, bisitahin nyo lang si ate. Ayan. Mabait yan si ate. Very approachable. <laughs> Ayan yung mga foods nyo. Oh. Ayan. Ayan, oh. Ito yan dito guys. Oh. Pagdating kay Madam Inuts, unang kanto. Pinopromote ko si ma'am kasi binigyan niya akong libreng sabaw. Ma'am, thank you sa libreng sabaw ah. <laughs> Ayan oh, kare-kare oh. Kare-kare. So tara, kain muna tayo guys. Ngayon, anong lasa na eh? Manamit? Manamit? Tagal, ah, Bicol po. Natawa, taga Bicol kami. Masarap? Hmm. Hindi, seven years na nga ako dito. Ngayon pa lang ako kakain dito kay ate. So, in, ini-explore natin yung mga kainan dito. Kung saan yung pinaka the best. Yan. Yes, thank you bro. <laughs> Kain na, kumain ka na ba? Yan. Ah. So, ayun guys, tapos na kaming kumain. Mga, tapos na, ano masasabi niyo? Masarap ba? All goods, all goods. Ano yan pala yan?
Thank you, Royce. Thank you, Royce.
Salamat. Wala nga naman. Guys, ako po ang, ako po ang nagbayad ng kinain namin, no? So,
Uy! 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 Uy!
sa video lang yun, kunya. Pero sa atin, sa, sa atin, sa atin lang yun.
Ah, sige, sige, ulit, ulit, ulit.
Kayo nagbayad pero sa may video kasi. So ayun guys, ako ang nagbayad ng kinain namin. Ganun ako, ganun ako kabait sa mga barkada ko, sa mga kagrupo ko. So, thank you, <laughs> thank you kay Ate Ana sa pag, uh, masarap na luto. Yun lang. Ako nagbayad nito, promise. Peace out, Royce the Vlogger.
Yun talaga naman.
So ayun guys, ilibre ko na naman sila sa Starbucks, no? Ayan, no? Diba? Starbucks. Starbucks guys, seryoso. So ayan, tara na. Ako nang bahala. Pasok na kayo. Oh. Sige, thank you. Walang problema yan. May pera tayo. Ayan guys, so ganyan tayo kabait, no? Ayan. Ayan, dito na kami sa loob ng Starbucks. Ayan. Ayan po, silibre ko kayo ng Starbucks, no? Anong gusto mo, boss?
Yung coffee latte lang.
Kanina, pagkain, ngayon Starbucks. Ang galing!
Uy, first time ko sa Starbucks.
Talaga?
Royce, thank you.
Orderin mo yung kopi ko.
Coffee ko.
Kop kopi ko blanca.
Eh.
Kita namin ng horizon.
Oo, kanina Horizon guys, yung mga K-pop. Filipino P-pop. Andun sila kanina. So, pero bawal kasi kami magpicture eh. So, yun lang. Dito kayo, dito kayo, yung mga ililibre ko. Yung mga, yung mga ililibre ko guys, dito kayo. Ayan guys, na marami kami. Ilang kayo lahat?
Dito kami guys.
Ilang kayo lahat? Mga seventy? Hindi ba maubos pera ko niyan? So magbukas tayo ng kalahati.
Libre mo kami?
Ayan, libre ko kayo. So ayan guys, na, libre natin sila.
Libre na kami sa ano?
Libre ko na kayo sa karinderya. Libre ko pa kayo dito sa Starbucks. Okay, Balits? Okay, masarap.
Yung lugar kaya, Tia?
Okay. So, dyan, ako nang bahala sa inyo ah. Huwag kayo maingay, for the content lang to. Pero pera nyo pa rin yung gagastusin nyo ah. Ayan guys, so mag-order muna kami. Order ako muna sila ng Kopiko Blanca. So yun lang, peace out.